Hey guys, naaabot na ang aking Shopee. Ganito ang kalaki ang Mentos. Ang sulod ito and 5 na tag 5 ang bayad. So naaabot na sa akin. So ablihin na natin. So amoy ko. Ay, amoy ko, amoy ko, amoy ko. Nasa tayo magpapawis, papawis, papawis, pawis, papawis, papawis, pawis, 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 wish, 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 wish. Wow! Ang sarap, baby ko. Ano, pinorder ko to eh. Dito inatag. Oh! Wow, yellow kasi siya, guys. Kaya tayo tatayo. Tatayo lang siya. Sobrang siyang sarap. Napot siya sa kuan, guys. Grand Mall na ganito. Mobili ata ako. Nagbawal man kita. Ang to kita juice 50. Tag 100. 100 ko. Nasa kay 100 may pasa Shopee tag 5 ra. Nami siya, guys. Bili na po kayo. Bye-bye.